Nagtatanong ka rin ba kung bakit ang malalaking barko tulad nito ay hindi lumulubog kahit dumaan sa matitinding bagyo at malalaking alon? Madalas nating makita ang malalaking barko na tumitimbang ng daang-daang libong tonelada pero hindi lumulubog kahit na naglalayag sa napakalalaking alon. Siyempre, may mga pagkakataon din na lumulubog, pero kadalasan dahil ito sa human error. E paano nagagawa ng mga barkong ito na manatiling stable sa mga extreme na sitwasyon? Well, ang mga bagong teknolohiya ang dahilan kung bakit ito posible. Ang mga barko ay nilalagyan ng stability systems na tumutulong sa barko na maging stable kahit hampasin ng malalakas na alon.